Ang content natin ngayon is about Tala loan. Paano ba or anong gawin natin pag tayo ay first time mag-loan sa Tala? So first, ang gawin natin muna ay install natin ang Tala app sa Play Store. Kapag na-install mo na ang Tala app, i-open lang natin at kailangan natin mag-register sa Tala app gamit ang ating active number. At kailangan din natin ng active Gmail address para sa pag-fill out ng information natin sa pag-apply dito sa Tala loan. Ang hinihingi ng Tala app kapag nag-apply ka ng loan sa kanila, ang kailangan mo lang ay isang valid I D katulad ng passport or I D ng UMID, driver license. Kung may iba pa kayong I D, i-try mo lang i-submit, baka ma-aprubahan ng Tala. Dahil ang Tala ay hindi stricto sa mag-apply ng loan sa kanila, kapag tapos na kayo mag-fill out ng information mo sa Tala katulad ng pangalan mo, address mo, at nasubmit mo na, pwede ka na mag-apply ng Tala loan. Ang first loan ay one thousand pesos pataas at nakadepende ito sa credit score mo or sa trabaho mo. Kung malaki ang sahod mo sa iyong trabaho, sigurado na maaprubahan ang loan mo na gusto mo. At kailangan dito ay may tatlo kang kakilala o katrabaho mo na ilagay sa Tala application mo para sa pag-aprobahan agad ang loan, at dapat ang kanilang number is active. Once na kumpleto mo na ang hinihingi ng Tala information sa'yo, maghantay ka ng sampung minuto para sa result ng loan application mo. Malalaman mo agad kung ikaw ay naaprubahan o hindi. Kapag naaprubahan ang loan mo, ang amount na gusto mo i-loan ay mag-automatic na mapupunta sa Tala account mo. Once may balance ka na sa account mo or sa account ng Tala mo, ang kailangan natin gawin ay i-transfer ang pera sa ating bank account or sa ating e-wallet apps. So, paano ba natin i-cash out or i-transfer ang pera sa Tala account mo?
So may makikita kang transfer o cash out. I-click mo lang yun, tapos mapupunta ka na sa option kung saan mo ito ita-transfer. Pwede mo ito i-transfer sa bank account kung ano ang bank account na gusto mo. Pwede mo ito i-transfer sa e-wallets gaya ng GCash, PayMaya, at coins dot P H. Pwede mo rin ito ipadala sa Palawan or Cebuana or sa M Lhuillier. Nag-authorize naman sila kung saan mo yun ipapapadala. Ganun lang kasimple paano mag-cash out ng pera sa Tala. Tapos hintayin mo lang ang verification code na ipapadala sa Tala number mo. Ang Tala number ay ang register mo sa Tala account nung nag-fill out ka ng application form. Once na nasubmit mo na ang Tala code, mag-automatic na matransfer ang pera, pera mo kung saan mo ito i-cash out. Minsan, minsan din ang Tala ay walang nakalagay na transfer or cash out sa kanilang apps. So, paano ba natin ayusin ang ganyang issue? So, mada-, madalas lang, madalas lang ang issue kapag ganun. So, madali lang ayusin natin yun. Ang gagawin natin ay i-clear data ang ating Tala apps. So, paano ba natin i-clear data? Punta lang tayo sa settings. Settings natin, sa main setting mismo. Once na-click mo na ang settings, hanapin mo ang apps. Katabi ito sa battery or at location. I-click lang natin ang apps, tapos may makikita tayong management. I-click lang natin ang app manage-, management. Ngayon, kapag na-click mo na, hanapin natin ang Tala app. Once na makita na ang Tala app, i-click lang natin ang Tala, Tala app. Tapos hanapin mo ang storage usage. So, i-click mo lang ang storage usage, tapos i-clear data mo. Click mo lang ang clear data. Kapag na-clear data mo na, ang iyong Tala app ay ma-restart. So, bago kayo mag-login ulit sa Tala, i-update muna natin ang Tala app. So, paano ba natin i-update ang Tala app? Punta lang tayo sa Play Store at i-search natin ang Tala app. Kung may nakalagay na update, i-click mo lang ang update para s-, para ma-update ang Tala app. Once tapos na ma-update, Open na natin ang Tala app at mag-login ulit. Paano ba mag-login sa Tala? Ang kailangan mo lang ay ang iyong number ng Tala na nakaregister sa account ng Tala mo at ang iyong password. Kung nakalimutan mo ang iyong password sa Tala, pwede ka naman mag-reset ng password. So, i-click mo lang ang reset password, tapos i-type mo ang new password na gusto mo. Ganun lang kasimple kung paano mag-change ng password. May minsan din na ang cash out na galing sa Tala balance natin o ang pera sa Tala ay hindi na pupunta sa bank account natin. Yung tipong nasend mo na, may verification code at nasubmit mo na at hindi mo na-receive ang pera. Kapag ganun, ang cash out issue ng iyong Tala loan. Dapat tumawag ka or mag-chat ka sa email ng Tala or sa customer service ng Tala. So, paano ba natin makontak ang Tala? Pwede ka mag-chat sa email nila at ito ang email address nila, support at tala dot com, or pwede ka mag-direct ng message nila sa Tala mismo, sa Tala app. May email ka na lang nila kung mag-email ka na lang nila kung ano ang gusto mong i-complain para alam nila kung ano ang issue mo sa Tala at maayos agad nila. So, magkano ba ang interest ng Tala loan? Ang interest ng Tala loan ay nasa fifteen percent every month. Pwede ka maka-loan dito kahit ikaw ay fifteen years old pataas, basta may valid I D ka lang. Hindi naman sila mahigpit sa edad or sa kahit bata ka, basta lang may basta lang mababayaran mo ang loan mo every month. Kapag hindi ka nakapagbayad sa araw ng bayarin, ito ay may tubo na kunti lang naman ang madagdag sa loan mo. Nasa thirty pataas, thirty to fifty pesos ang idagdag. Kung tapos na kayo mag-loans at tapos mo na yung bayaran, bayaran, yung bayaran mo, pwede ka mag-apply ng mag-reapply ulit. So, ang kailangan lang natin ngayon ay i-cash out natin yung pera. Paano ba natin i-cash out? So, sinabi ko na yun kanina.
Ngayon, paano ba natin babayaran ang Tala? So, pwede ka magbayad sa GCash kung may GCash ka. Ang GCash ay napakadali magbayad or sa coins dot P H. Dito sa coins dot P H, kung kayo magbayad, magbabayad, hindi madali dito kasi naka, napakabagal at ang tagal ng verification code sa code masend sa number ng active number mo. Dahil nasubukan ko na ito, maghahantay ka pa ng thirty minutes bago mo ma-receive or pwede ka, pwede ka din magbayad na sa PayMaya or ShopeePay or sa Lazada. Ito ang lahat ng option ng e-wallets kung gusto nyong magbayad dito. Mayroon din tayong seven eleven, M Lhuillier, Cebuana Lhuillier at EasyPay Partner Outlets. Yan ang lahat ng otorisado sa Tala kung saan ka gusto magbayad sa Tala loan mo, at dapat i-copy mo ang reference number sa Tala app dahil ang reference number dyan, dyan mo itatransfer ang pera. Kapag mali ang reference number mo, hindi, hindi ito mapupunta sa Tala account mo ang pera. Yung pera mo hindi mapupunta sa account. Once na nabayaran mo na lahat ng utang mo sa Tala, pwede ka mag-reapply ulit. Mag-apply ka ng panibagong application kung, kung paano ba mag-apply ulit. So kung paano, paano ba mag-apply ulit? Kapag mag-apply ka ulit, hindi mo na kailangan mag-fill up ng application form. Diretso ka na kung magkano ang uutangin mo sa Tala loan at maaprubahan agad ang loan mo sa loob ng limang minuto. Example, kung, kung sa first loan mo ay nakautang ka ng one thousand pesos at yan lang ang limit ng limit nila binigay sa'yo sa Tala loan sa'yo, sa second loan pwede ka makautang ng two thousand pesos na dagdagan, nadagdagan ng one thousand pesos ang loan sa pangalawang loan mo. Kung gusto nyong ma-, pumunta sa kanilang office, magkita ito sa fifth floor sa Team Building, five thousand six hundred Osmeña Highway, Arellano Street, Palanan, Makati, Metro Manila. So ang office nila ay nasa Metro Manila, Makati, Metro Manila. Kung may complaint kayo or issue sa Tala loan, pwede kayo bumisita doon sa Makati. I-search nyo, nyo lang sa Google Map ang address nila para mas mabilis. Kailangan ba, kailan ba nagsimula ang Tala loan? So, nagsimula ito noong March twenty-seven, twenty seventeen.